Ito pare, asya ito kan dati nga tambalan na una.
Punta na pare. Kay sakto lang damo ting problema.
Oo, sige nga kita. Manong.
Manong. Ano pagyakan? Maaram na ako ting problema ko na ano.
Paano masabi?
Ay kita din yung pag-istorya, dito kita sulod balay.
Sige po, Manong. Kamu matsigutin ni Manong dinhi.
Nagdilat niyo da. Sige, sulod.
Adi na kami Manong sunod.
Oo. Wala, kasi saradan ko na.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Hala, pangalingkod na kamo. Kaya magtitikang na kita. May problema. Maaram ako ting problema. Yung bulagan ka ni Muyab.
Nasasaktan ako.
Maaram ka kung kaya no?
Kaya naman.
Daran ka oragon mo niyawa ka.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maitao.
Yung mara man pre. Pagputay mo par. Sibaw ka oragon mo an. Otro kaliwat. Nayawa. Pagtuok ka pa nga ni. Ako pa nimo sisisi.
Nangatwiran ka pa.
Natuod ka man, oragon ako.
Ikaw nga naghihinakan ka. Maaram ako ting problema.
Duman.
Oragon kaliwat nayawa ka.
Please, no! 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 Biglang tanan ni pre, kay bangin pala umag sumatid mo, maukuha kita nga, oragon kita nga duwa. Mga itis mga Ay, ay, okay.
Agoy, nayawa. Isusumat ko lang ating maturan.